Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter nine, verses forty-three b to forty-five. Kapatid, handa ka bang malaman ang lahat ng katotohanan kahit na alam mong maaari kang masaktan? Hindi siguro lahat tayo ay handa o kayang harapin ang mga ganyang bagay. Yung pag-uusapan ang mga bagay na posibleng tayo'y masaktan. Kung minsan ay kapag nararamdaman natin na mukhang pupunta na sa usapan ang isang bagay na masyadong mabigat o kaya naman ay posibleng tayo ay masaktan, ay hindi na natin itinutuloy ang pakikipag-usap o kaya naman iniiba natin ang usapan. Parang ganyan ang nangyari sa mga alagad ni Jesus sa tagpo sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nang sabihin ni Jesus na, pakinggan ninyo at tandaan itong sasabihin ko. Ang anak ng tao ay ipagkakanulo sa kamay ng mga tao. At pagkatapos nito ay sinabi sa ebanghelyo ang naging tugon ng kanyang mga alagad. Ngunit hindi nila ito naunawaan sapagkat inilihim sa kanila ang kahulugan nito. Natakot naman silang magtanong sa kanya kung ano ang ibig niyang sabihin. May iba sa atin o may mga pagkakataon na talagang hindi tayo handa mapag-usapan ang mga bagay na hindi natin kaya pang harapin o madinig man lang. Ito ay dahil sa takot o pangamba na maaaring magdulot ng hamon sa ating buhay ng mga bagay na ayaw nating mangyari o baka hindi natin kayang tanggapin. Ngunit sa pagkakataon na ang Panginoong Hesukristo mismo ang nakakaalam ng lahat ng mangyayari at sa Kanya mismo manggagaling ang katotohanan, wala tayong pinakamabuting gawin, kundi ang siya ay pakinggan at higit sa lahat ay pagkatiwalaan. Pinapaalala sa atin ng ating Panginoong Hesukristo na alam niya lahat ng mangyayari at handa siya sa lahat ng ito. Kahit pa na alam niyang siya ay lubos sa masasaktan at mahihirapan, buo ang kanyang kalooban na ito ay harapin. Dahil sa kasama ang mga ito sa misyon na kanyang tinugunan upang tayong lahat ay magkaroon ng kaligtasan. Kung si Hesukristo mismo na ating Panginoon ay siyang dadaan sa pinakamatinding hirap dahil sa kanyang pagmamahal sa ating lahat, dapat tayo maging handa at magtiwala. Amen.
Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.